Yeah, ay, yeah, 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 ay, yeah, yeah, yeah.
Mga ka-hustle, good morning. Maulan-ulan na araw na naman to, mga ka-hustle. Kung tama yung gutom na tayo nito. Ha? Okay, mga ka-hustle. Tayo ngayon sa may Caloocan, no? Deliver tayo ulit. Okay na, sira yung bike natin. Di tayo nakauwi kagabi na nakabike, no? Nag-commute tayo. Kulang din yung sahod. Ang daming bayarin, man. Baka lumabsent. Meron kasi tayong hinulugan na cellphone. Ito yung gamit nating cellphone pang video ngayon eh. So, ito, ano? Tiis lang. Pag natapos tong mahulugan tong cellphone na tong ginagamit natin, balik tayo sa dating gawin na sahod, no? Eh? Okay, mga ka-hustle, no? Dati, sumasahod tayo ng 6 to 7K weekly, no? Ngayon, magkano lang sinasahod natin ngayon, mga ka-hustle? 4 to 5K na lang. Gawa ng may binabayaran tayong cellphone. Siyempre, pag dumarating yung sahod, upa, kuryente, tubig, wifi, financial, pangkain araw-araw, mga needs pa ng mga anak ko, needs ko sa trabaho, allowance, no? Akala ng ilan, tangina, ang dami kong pera, tangina, nakikita nila kasi nagpe-flex-flex ako sa Facebook. Siyempre, pinaghirapan ko yun. I-flex ko talaga yun, yung my day ko yun. Pero tangina ng shit kanila, marami akong pera, wala akong pera ngayon. Lumalaban lang din ako ng patas. Lumalaban lang din ako ng pagod para makaraos kami araw-araw, yes sir, no? Akala nyo lang kung gaano kamahal ngayon bilihin sa mga tindahan, mga bayarin, no? Solid, napakaastig ng mundo. No, mga ka-hustle, no? Sa araw-araw na pagpasok ko sa trabaho, iniisip ko, di ako palaging ganito. Alam ko meron pang mas magandang mangyayari sa akin, sa buhay ko, sa buhay ng pamilya ko. Hindi natin in-expect yun, pero darating din yun, no? Tiwala lang kayo kay God, yes sir. So ngayon, time check, 10:46 AM ng umaga. Hindi pa tayo natatawag, no? Tignan mo, ultimo paggawa ng ipin ko, ah. Wala akong pampagawa. Diba? Okay na yan. Yung kabila, ayos. Ang isa dun sila, ah.
Nandito tayo ngayon sa Caloocan, parking lot ng Puregold 99. Yes, sir. Habang waiting pa tayo dito, mag-aantay lang tayo dito. Ah, tinagalog mo lang.